Mga idol at kabayan, breaking news! Eroplanong mandirigma ng Israel sumalakay sa mga Houthi sa Yemen. Ito na ang ganti ng Israel. Binomba ng mga jet fighter ng Israel Air Force ang power plant, port at oil facility ng Houthi. Ganito kadelikado kalabanin ang bansang merong malakas, may kalidad at makabagong kagamitan sa depensa at opensa sa digmaan. Kung akala ng China titiklop ang Pilipinas sa mga banta nila, nagkakamali sila. BRP Teresa Magbanua at BRP Cabra muling nagpatrol sa Bajo de Masinloc. Gaano ba kasinungaling ang China? Sa talumpati ni Xi Jinping, sinabi nito na noon pa man, kanila na raw ang buong South China Sea kasama na dito ang West Philippine Sea. Nirerespeto din daw ng China ang freedom of navigation operation at overflight sa mga karagatang ito at hindi nito gagawing military hub ang Spratly Islands. Ang lahat ng mga sinabi ng China ay puro kabaliktaran. 2018 pa lang, nabisto na sila na nilagyan na ng People's Liberation Army ng mga missile ang Fiery Cross Reef, Subi Reef at Mischief Reef sa Spratly Islands. Tapos sa iisang Typhoon missile system na inilagay ng Amerika sa Pilipinas, araw-araw umiiyak ang China. Mga bagong dumating na Black Hawk helicopter mula sa Poland, binindisyonan na ng Philippine Air Force. Matapos ang sunod-sunod na paglunsad ng Houthi ng mga ballistic missile sa Israel, Israel Ministry of Defense nagbigay na ng hudyat sa Israel Defense Force na maglunsad ng counterattack sa mga kalaban sa Yemen. Kinumpirma ng Ministro ng Depensa ng Israel na naglunsad ang Israel Air Force ng military strike laban sa mga pasilidad ng Houthi sa Yemen. Binomba ng mga eroplanong mandirigma ng Israel ang dalawang central power plants sa Sana. Apat na beses namang binagsakan ng mga bomba ng mga jet fighter ng Israel Air Force ang port sa Hodeidah. Hindi pa nagtatapos ang Israel dyan, mga kabayan. Dalawang beses binomba ng kanilang mga fighter jets ang mga oil storage sa Al-Masirah sa Yemen. Malayo man ang Israel sa Yemen, mga kabayan, pero nagawa nitong magsagawa ng precise military strike gamit ang kanilang mga multi-role fighter. Ganito kahalaga ang pagkakaroon ng mga tunay na eroplanong mandirigma. Sa pahayagan na pinapatakbo mismo ng Houthi, 9 na kataong nasawi sa ginawang military strike. Nananahimik ang Israel, mga kabayan, ngunit gusto talagang umepal itong mga Houthi. Depensa ng Israel Defense Ministry na ang sinumang maglunsad ng kasamaan sa kanilang mamamayan ay makakaranas ng matinding ganti mula sa militar at puwersa ng Israel Defense Force. Magsilbi sana itong leksyon sa mga grupo at proxy ng Iran na hindi mananalo ang kasamaan laban sa kabutihan kailanman.
فرق الإطفاء لا زالت تحاول إخماد الحرائق على الخزان الرئيسي لمحطة حزيز بعد أن حاصرت الحرائق من الانتشار في الخزانات الأخرى. إضافة تم.
هذه المحطة التحويلية الغازية لحزيز، تمت السيطرة على الحرائق بشكل كامل. هذا ما تبقى من المحطة الفرعية التحويلية في محطة كهرباء حزيز بعد أن استهدفها العدو الإسرائيلي بغارتين، غارة على هذا المحول وأخرى على المحول الآخر. هذا فيما فرق الإطفاء لا زالت تحاول السيطرة على الحرائق الممتدة حول الخزان الرئيسي وبداخله في الوقود. هذه منشأة مدنية تخدم المواطنين، حيث كانت توزع قرابة 65 ميجاوات من الكهرباء لأكثر من ثلثي سكان العاصمة. هذا ما تبقى من المحطة الفرعية التحويلية في محطة كهرباء حزيز بعد أن استهدفها العدو الإسرائيلي بغارتين، غارة على هذا المحول وأخرى على المحول الآخر. هذا فيما فرق الإطفاء لا زالت تحاول السيطرة على الحرائق الممتدة حول الخزان الرئيسي وبداخله في الوقود. هذه منشأة مدنية تخدم المواطنين، حيث كانت توزع قرابة 65 ميجاوات من الكهرباء لأكثر من ثلثي سكان العاصمة. أصبحت مدمرة بشكل كلي.
Sa ibang balita naman, Pilipinas hindi takot sa China. Nitong ika-19 ng Disyembre, muling nagsagawa ng Maritime Patrol ang Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Matagumpay na nagsagawa ng routine Maritime Patrol ang Philippine Coast Guard kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa paligid ng Bajo de Masinloc, namahagi ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanua at BRP Cabra ng food packs, grocery items sa mga Pilipinong mangingisda malapit sa Bahura. Makikita ang paglapit ng tinatayang nasa 40 mga barkong dimotor ng mga Pilipino sa dalawang barko ng mga otoridad ng Pilipinas. Na-monitor naman ng BFAR Patrol Aircraft ang dalawang China Coast Guard vessel na may bow number 3106 at 3104 at pitong Chinese Maritime Militia vessel sa labas ng Bahura. May namataan ding People's Liberation Army Navy vessel na may bow number 552 sa layong 50 nautical miles mula sa Zambales. Ang Bajo de Masinloc, mga kabayan, ay nasa 124 nautical mile ang layo sa Zambales. Ibig sabihin, ang barkong pandigma ng China ay nasa pagitan lamang at malapit ito sa Pilipinas. Sa ibang balita naman, Philippine Air Force kinumpirma ang pagdating ng karagdagang mga Black Hawk helicopter sa Pilipinas. Sa katunayan, ang mga ito ay binindisyonan na ng hukbong himpapawid ng Pilipinas. Sa isang talumpati naman, inihayag ng Philippine Air Force Commanding General ang mga dumating na mga military assets ng Philippine Air Force ngayong taong 2024.
We expanded our capabilities with the arrival of vital assets such as 10 S-70I Black Hawk helicopters, the additional 2 T-129 attack helicopters, 1 C-295 aircraft, 1 C-130, the advanced fixed and mobile radar systems from Japan, and 1 ground-based air defense system battery, and more are expected to come as they are in the procurement pipelines.
Laban Pinas.